Hi, I'm back! I'm here. Ayan. Andito na naman po tayo sa mga mahal na mahal kong mga plants. Ayan. Panuorin nyo. Alam niyo, pag na, na i-stressed ako, gustong-gusto kong bumabalik dito para tignan itong mga halamang ito. Ang gaganda. Ito pala ang garden ni Ate Elena. Nandito ako ngayon sa Balayang para panuorin at makialaga sa kanyang mga halaman. Ayan. Love na love ko kaya dito. Ayan. Stress reliever ko yan eh. Ayan. Di ba ang ganda? Ang dami oh. So nice. Alam niyo, kung gusto niyo mag-alaga ng ganito, kailangan talaga matyaga. Matyaga ka lang talaga. Tiyagaan talaga kasi kung hindi, uh, alam niyo ba yung maliliit na dahon lang ang itinatanim niya? Then after a while, magiging ganito na siya. Ang tiyaga-tiyaga niya talaga. So nice to look at. Wow, ang ganda. Hindi mo na kailangan pumunta ng Baguio. Diba? Dito lang. Pero kasi yung mga halaman niya talaga naka-electric fan. Yan, ang ganda, diba? So nice to look at. Marami pa sa loob yung mga special. Diba ang ganda? Ganda-ganda talaga. Gustong-gusto ko. Ayan. Sobrang ganda. Ayan, naka-electric fan sila. Marami na rin akong nauwi pero hindi ko kasi naaalagaan. Then natutuyo siya. Ayan, gaganda talaga oh. Grabe. Oh, ganda no? Para siyang mga kandila. Ito yung mga tinatanim niya na oh. Ayan. Kukuha kami ng maliliit, tapos pagbalik ko, ganyan na siya. O, diba? Ang ganda. Sobrang ganda. Ang ganda oh. Grabe. Ganda, ganda talaga. Sobrang ganda. Ayan oh, ayan. O, diba? Ang ganda. Ito ang favorite ko. Ayan. Yan ang favorite ko. Yung mga nandyan sa taas. Yan ang mga favorite ko. Hmm, diba? Ganda talaga. Sobra. Ayan pa yung favorite ko. Ayan. O, diba? Ang ganda. Wow.
Ayan, tuwang-tuwa. Yan yung mga katatanim lang niya. Wow, ayan. Another set of cactus. Ayan, o, diba? Another set again. Ayan. Tanim lang to ah. Tanim lang. Hindi binibenta. It's not for sale. Just for fun. Diba? Ang ganda. Wow.